Paano maipapakita ang pagmamahal kahit busy ka? Mga kaibigan at kababayan, feeling nyo ba minsan imposible ng balansehin ang buhay at relasyon? Kahit anong gawin nyo, parang hindi sapat ang oras para ipakita ang pagmamahal. Huwag mag-alala, may mga simpleng paraan na baka hindi mo pa naisip para mapanatili ang tibay at saya ng inyong relasyon kahit busy ka. Una, alamin ang love language ng iyong partner o pamilya. Ang love language ay ang paraan kung paano natin ipinapakita at nararamdaman ang pagmamahal. May limang pangunahing love languages: words of affirmation, acts of service, receiving gifts, quality time, at physical touch. Alam niyo ba na may iba't ibang paraan para ipakita ang pagmamahal? Ang bawat tao ay may kanya-kanyang paraan ng pagpapakita at pagtanggap ng pagmamahal. Ang pag-alam sa love language ng iyong mahal sa buhay ay makakatulong upang mas mapalalim ang inyong relasyon. Pwedeng sa salita, kilos, regalo, oras, o simpleng pag-aalaga. Halimbawa, ang words of affirmation ay ang pagbibigay ng papuri o positibong salita. Ang act service naman ay ang paggawa ng mga bagay para sa kanila tulad ng pagluluto o pag-aalaga. Ang receiving gifts ay ang pagbibigay ng mga regalo, maliit man o malaki. Ang quality time ay ang pagbibigay ng oras at atensyon, at ang physical touch ay ang pagyakap, paghawak ng kamay, o simpleng paghaplos. Halimbawa, kung ang love language nila ay quality time, kahit sampung minuto ng undivided attention habang nag-usap ay sapat na para maramdaman nila ang iyong pagmamahal. Ang mahalaga ay ang kalidad ng oras na ibinibigay mo, hindi ang dami. Sa ganitong paraan, mas nararamdaman nila na sila ay mahalaga at pinapahalagahan. Kung mahal mo sila, alamin ang paraan kung paano nila gustong mahalin. Ang pag-unawa sa kanilang love language ay isang paraan ng pagpapakita ng tunay na pagmamahal.
Hindi lang ito tungkol sa kung ang ano ang komportable sa iyo, kundi kung ano ang makakapagpasaya at makakapagparamdam ng pagmamahal sa kanila. Simple, pero malalim ang epekto. Ang pag-alam at paggamit ng love language ng iyong mahal sa buhay ay makakatulong upang mas mapalapit kayo sa isa't isa. Ito ay isang simpleng hakbang na may malaking epekto sa inyong relasyon. Kaya't simulan na ang pag-alam sa love language ng iyong partner o pamilya at ipakita ang pagmamahal sa paraang pinakagusto nila. Ikalawa, gumawa ng maliliit pero makabuluhang gestures. Ang mga simpleng kilos na ito ay may malaking epekto sa ating mga mahal sa buhay. Kahit busy, pwedeng mag-iwan ng handwritten note na may simpleng "Ingat ka today." Ang mga ganitong mensahe ay nagpapakita ng ating pagmamalasakit at pag-aalala. O magluto ng paborito nilang ulam kapag may time. Ang pagluluto para sa kanila ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal at pag-aalaga. Alam niyo bang ang mga simpleng bagay na ito ang mas naaalala ng karamihan? Ang mga maliliit na gestures na ito ay nag-iiwan ng matamis na alaala. Paano ito ginagawa sa Pinoy na paraan? Laging isipin ang malasakit. Ang malasakit ay isang mahalagang aspeto ng ating kultura. Ang gesture, kahit maliit, ay may dalang bigat kapag mula sa puso. Ang mga simpleng kilos na ito ay nagpapakita ng ating tunay na damdamin at pagmamahal. Ang mga maliliit na gestures ay hindi kailangang magarbo o mahal. Ang mahalaga ay ang intensyon at ang damdamin na kasama nito. Ang mga simpleng bagay tulad ng pagbibigay ng bulaklak, pagtulong sa isang kaibigan, o simpleng pagngiti ay may malaking epekto. Sa huli, ang mga maliliit na gestures na ito ay nagpapakita ng ating pagpapahalaga at pagmamahal sa isa't isa. Ang mga ito ay nagiging tulay sa mas matibay na relasyon at mas masayang buhay.
Ikatlo, gawing meaningful ang FamilyTime o bonding moments. Hindi kailangan maging mahaba. Halimbawa, kapag sabay kayong kumakain, i-off ang T V at magkuwentuhan tungkol sa nangyari sa araw ninyo. Pwede rin kayong gumawa ng weekend rituals tulad ng sabay-sabay na paglilinis o simpleng movie night. Sa pamilya, mas mahalaga ang quality kaysa quantity ng oras. Ikaapat, ipakita ang suporta kahit hindi pisikal na present. Kung hindi kayo magkasama, magpadala ng simpleng text tulad ng "Kaya mo yan," o mag-send ng funny meme para lang magpatawa. Malaking bagay ito lalo na sa panahon ng stress. Sabi nga nila, ang simple at consistent na effort ang nagiging pundasyon ng matibay na relasyon. Ikalima, maglaan ng oras kahit gaano ka busy. Block specific time sa schedule mo na dedicated para sa pamilya o sa partner. Kahit labinlimang minuto sa isang araw, kung consistent, nagiging meaningful. Kung mahalaga sila sa'yo, gumawa ka ng paraan, dahil hindi nasusukat ang pagmamahal sa tagal ng oras, kundi sa effort at intensyon. Sa dulo ng araw, mga kaibigan at kababayan, ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa dami ng oras na mayroon tayo, kundi sa kalidad ng atensyon at effort na binibigay natin. Ang bawat sandali na ginugol natin kasama ang ating mga mahal sa buhay ay isang pagkakataon upang ipakita kung gaano natin sila pinahalagahan. Hindi kailangang magarbo o magastos ang mga paraan upang maipadama ang ating pagmamahal. Minsan, ang simpleng pag-upo at pakikinig sa kanilang mga kwento ay sapat na upang mapalapit tayo sa kanila. Kahit gaano ka busy, may paraan para ipakita na mahalaga sila sa'yo. Ang paglalaan ng oras, kahit sa gitna ng abalang schedule, ay isang mahalagang hakbang upang mapanatili ang init ng relasyon.
Ang simpleng pag-text o pagtawag upang kumustahin sila ay malaking bagay na. Ang mga maliliit na bagay na ito ay nagpapakita na iniisip mo sila at mahalaga sila sa iyo. Sa bawat pagkakataon na mayroon tayo, gamitin natin ito upang magbigay ng saya at pagmamahal sa ating mga mahal sa buhay. Ang simpleng pag-alam sa kanilang love language, tulad ng pag-alam kung mas gusto ba nila ang mga salita ng papuri, oras na magkasama, mga regalo, serbisyo o pisikal na paglalambing, ay makakatulong upang mas maipakita natin ang ating pagmamahal sa paraang mas maiintindihan nila. Ang bawat tao ay may kanya-kanyang paraan ng pagpapakita at pagtanggap ng pagmamahal. Kaya't mahalaga na malaman natin ito upang mas maging epektibo ang ating mga gestures. Paggawa ng maliliit na gestures, tulad ng pag-aabot ng kape sa umaga, pag-alaga sa kanilang mga pangangailangan, o simpleng pagyakap, ay malaking bagay na. Ang meaningful bonding, tulad ng paglalaan ng oras upang maglaro ng board games, magluto ng sabay o maglakad-lakad sa park, ay nagbibigay ng pagkakataon upang mas mapalapit tayo sa isa't isa. Ang consistent na suporta, tulad ng pagiging nandiyan sa tuwing kailangan nila ng kausap o kaagapay, ay nagpapakita na maaasahan tayo sa lahat ng oras. At paglalaan ng oras ay mga hakbang na siguradong magpapatibay sa inyong relasyon. Ang mga simpleng aktibidad tulad ng pagpunta sa picnic, pag-enjoy sa sunset, o pagpunta sa road trip kasama ang mga kaibigan ay nagbibigay ng mga alaala na magtatagal. Ang mga ito ay hindi lamang nagpapalakas ng relasyon, kundi nagbibigay din ng kasiyahan at saya sa ating mga puso. Ang bawat sandali na ginugol natin kasama ang ating mga mahal sa buhay ay isang pagkakataon upang magbigay ng pagmamahal at kaligayahan. Kaya tandaan, ang pagmamahal, parang halaman, kailangan ng regular na pag-alaga para manatiling malusog at buhay. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang magbigay ng pagmamahal at pag-alaga. Tulad ng halaman na nangangailangan ng tubig, sikat ng araw, at tamang pag-aalaga, ang ating mga relasyon ay nangangailangan din ng oras, atensyon, at effort upang manatiling matatag at masaya. Huwag nating kalimutan na ang bawat maliit na bagay na ginagawa natin ay may malaking epekto sa ating mga mahal sa buhay. Maraming salamat po, at naway subukan ninyo ang mga tips na ito sa inyong mga relasyon. Ang bawat isa sa atin ay may kakayahang magbigay ng pagmamahal at kasiyahan sa ating mga mahal sa buhay.
Huwag nating sayangin ang bawat pagkakataon upang magbigay ng saya at pagmamahal. Ang mga simpleng bagay na ginagawa natin araw-araw ay may malaking epekto sa ating mga relasyon. Kaya't subukan natin ang mga tips na ito at tingnan kung paano nito mapapalakas ang ating mga relasyon. Tandaan, kahit busy, pwedeng magparamdam ng pagmamahal. Ang bawat sandali na ginugugol natin kasama ang ating mga mahal sa buhay ay isang pagkakataon upang magbigay ng saya at pagmamahal. Huwag nating kalimutan na ang bawat maliit na bagay na ginagawa natin ay may malaking epekto sa ating mga relasyon. Kaya't kahit gaano ka busy, laging may paraan upang magparamdam ng pagmamahal. Maraming salamat po, at naway magpatuloy tayong magbigay ng pagmamahal at kasiyahan sa ating mga mahal sa buhay.